Parte ng pagkakakilanlan ng Pilipino ang malalim na pananampalataya. Pamana ng mga galing sa mga Kastila na patuloy nating isinasabuhay. Sa puso ng Bayambang Pangasinan, nananatiling nakatayo ang parokya ni St. Vincent. Hindi lamang ito isang simbahan, ito ay isang salamin ng kasaysayan at debosyon ng bayan. Ang bawat sulok ay sumasalamin sa lalim ng panalangin, naglalarawan ng diwa ng komunidad na patuloy na nagbibigay liwanag sa lahat ng Bayambanggenyo. Si St. Vincent Ferrer ay kilala bilang patron ng mga manggagawa bilang tagapagtaguyod at pagpatibay ng simbahan sa pamamagitan ng kanyang pangangaral, gawaing misyonero, mga turo, bilang kumpesor at tagapayo, bilang isang santo, marami sa mga taga-Bayambang ang naniniwala sa kanyang himala. Isa sa mga himalang ito ay noong World War II.
During the war, may nahulog daw at talagang bomba na nahulog dito sa simbahan, pero hindi sumabog. Isang milagro daw, parang yung pakpak daw ni San Vicente yung naggumawa ng miracle para hindi sumabog yun.
Maraming tao na nagpapatunay na maraming milagro ang ginagawa sa kanilang buhay.
Maraming mga witnesses din, mga tao nagpo-prove na si St. Vincent Ferrer ay maraming milagro na ginawa sa kanilang buhay, mga buhay.
Si Clarita Jimenez, isa sa mga nagsulat ng aklat pangkasaysayan ng bayan, ang nakaranas rin umano ng himala ng santo nang ipinagbubuntis nito ang kanyang anak.
4 times na nakunan ako, gano'n, na kuwan. Tapos siya nga ang sumunod, yun nga, nag-intercede kami sa San Vicente Ferrer, saka sa Miraculous Medal, saka ano. Sabi ko, baka hindi na naman mabuo ito, sabi ko. 5 months niya, 5 months old na, ay, nagbi-bleed na naman ako. Yung mga, binigyan ako ng mga pangkapit o ano. At last, cesarean, through cesarean operation. Kasi sabi ko, baka wala na itong ilong o walang kwan kasi <laughs> nagbi-bleed ako noon, sabi ko. Eh, hindi naman, normal baby. Kaya sabi ko, ay, miraculous ito, <laughs> kaya Mira na lang, sabi ko. <laughs> Kaya siya, Mira na lang ang kanya.
Ang relikiya ni St. Vincent ay matatagpuan sa loob ng simbahan. Ang relikiya na ito ay naglalaman ng isang maliit na parte ng buto ni St. Vincent at kasalukuyan nakadambana sa Sanctuary Prayer Room na nakapaloob sa isang glass box.
Ito ay nakuha ni Reverend Father Alvin Platon mula sa The Monasterio de Santa Lucia sa Roma. Inuwi niya ito sa Pilipinas at iniregalo sa St. Vincent Ferrer Parish Church. Habang nakikinig sa mga kwento nina Father Redentor Mejia at Clarita Jimenez, naging inspirasyon din sa akin si St. Vincent Ferrer dahil sa mga pangangaral niya, maraming tao ang nakinig at naniwala sa kanya at sa Diyos. Hershey Vallo para sa Herald Express Balita.